Ipinagpaliban ang preliminary investigation sa kasong kinakaharap ni Italian Ambassador to Turkmenistan Daniel Bosio. Pero sa pagdinig kanina, dinumog si Bosio hindi ng kanya umanong mga nabiktima, kundi ng mga bata at guro na kanyang natulungan daw noon. Nakatutok si Emil Sumangil.
Makikita sa video na ito ang Italian Ambassador to Turkmenistan na si Daniel Bosio kasama ang ilang bata. Kuha ang video ng dalawin ni Bosio ang isang grade school sa Payatas, Quezon City. Bago siya maaresto at makulong, makaraang masangkot sa kasong paglabag sa anti-human trafficking law at pang-aabuso umano sa tatlong menor de edad na lalaki sa isang resort sa Biñan, Laguna. Galing ang video sa pamunuan ng Breakthrough Christian Academy, isang paaralan na sinasabing tinutulungan noon ng suspendidong Italian ambassador. Nagpunta ang mga estudyante, guro at mga administrator ng paaralan kanina sa Hall of Justice ng Biñan para bigyang suporta si Bosio. Anila, malayo sa karakter ni Bosio na magawa ang kasong kinakaharap.
Daniele has been a constant inspiration to the children. In fact, a man of his stature, um, a lot of people could not believe that.
Malambing po. Lagi po siya sa amin nakikipaglaro.
Dumating kagabi sa bansa ang ama at ina ni Bosio mula Rome, Italy, pati na ang ilang kaibigan.
Eh, siamo rimasti scioccati.
We were shocked. We were shocked.
Io spero che la giustizia faccia il suo dovere.
I hope that uh, justice will be fair. What, what can I say? He's the kindest person in the world.
Ipinagpaliban ulit ng piskalya ang preliminary investigation dahil na rin sa hiling ng tumatayong testigo sa kaso, ang Bahay Tuluyan Foundation, na ilipat sa Maynila ang pagdinig. Hinihintay pa ang sagot dito ng Department of Justice.
Eh, siguro gusto nila sa task force na lang na i-conduct or meron silang doubt sa ating kuan, sa ating office.
We are fine wherever it will be resolved because uh, as far as we're concerned, we trust the judicial system.
Sa exclusive interview noon ng G M A News, sinabi ng isa sa mga minor de edad, minolestya sila ni Bosio sa condo unit nito at sa isang resort.
I think basing on what we have, I think it's now in the ball of the the government, no? Kasi tapos na yung nagawa namin.
Si Bosio nanatili sa loob ng isang private vehicle. Dinumog ng mga estudyanteng bata na umano'y natulungan niya at sandaling napakita bago umalis para muling ipiit sa Biñan P N P Detention Jail. Emil Sumangil, nakatutok, twenty-four Oras.